Mahal naming Ama, nandito kami ngayon upang humingi ng iyong pagpapala sa mga bagong kasal na mag-asawa. Sana'y patuloy na lumakas ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Tulungan po ninyo silang makilala, mahalin, igalang, at alagaan ang isa't isa. Bigyan sila ng pasensya upang maunawaan ang mga kahinaan at imperpeksyon ng isa't isa. Sana'y matuto silang mag-usap ng epektibo, magresolba ng mga kontrahan ng mapayapa, at magkasundo sa isa't isa at sa kanilang mga pamilya. Pagpalain po ninyo ang kanilang pagsasama ng mga supling na kaya nilang palakihin at suportahan. Bigyan po ninyo sila ng seguridad sa trabaho at katatagang pinansyal upang sila'y makapagsuporta sa kanilang mga pamilya. Panatilihin silang malusog sa isip, katawan at espiritu. Sana'y maging isang halimbawa ng inyong pagmamahal sa atin ang kanilang pagmamahalan. Sana'y huwag silang makalimot na ang kanilang pagsasama ay isang banal na tipan sa pagitan nila at sa inyo. Amen.
Sa iyong mga mata, nakikita ko ang pag-ibig na totoo, ang pagmamahal na para sa akin at laan para sa iyo. Sa hirap at ginhawa, tayo'y palaging magkasama. Habang may buhay, ating pagmamahalan ay walang hangganan. Tulad ng isang apoy ang ating pag-ibig sa isa't isa. Liwanag hatid nito saan man maabutin, laging may pag-asa. Huwag nating kalimutan, ating pagmamahal ay mula sa itaas.